Hello mga ka-Discovery! Welcome to my channel. Ngayon mga ka-Discovery, uh, gagawa tayo ng leche flan. Yan, bali mga ka-Discovery, uh, first time kong gagawa ng, ano, ng leche flan. Uh, ngayon, iti-testing ko yung napanood ko sa vlog ni Chef R B, yung ano, yung ginawa nung ano, yung yung proseso nung ano, nung paggawa ng nanay niya ng ano, ng leche flan. Bali, ito mga ka-Discovery, meron tayong mga ingredients at equipment. At ano, papakita ko sa inyo kung paano yung procedure na gagawin natin na gagayahin natin yung ginawa nung ano ni Chef R B. Bali, yun yung proseso ng ginagawa ng nanay niya. Kaya na-inspire ako na subukan at gawin din yung ano, yung paggawa ng leche flan. Kaya tara mga ka-Discovery, let's go! Bali mga ka-Discovery, uh, meron tayong ingredients na gagamitin. Uh, meron tayong two, four, six, eight, ten, ten pieces na itlog. Tapos meron tayong condense, yan, dalawang lata. Tapos isang evap. Yan, yan yung ano, yung yung proseso ng nanay niya, yung dami. Ayan, ginaya natin. Tapos meron tayong white sugar. Tapos meron tayong ginadyad na lemon. Tapos yung equipment na gagamitin natin, meron tayong lanera. Yan, tapos meron tayong mixing bowl, tapos tong, tapos yung gagamitin natin na steam, pang steam sa ating leche flan. Yan mga ka-Discovery, ang una natin gagawin, uh, yung itlog, uh, ihiwalay natin yung white egg dun sa pula. Let's go! Mga Discovery, uh, ihiwalay na natin yung ano, yung pula sa puti. Yan, pati yung paghihiwalay ng pula sa puti, uh, natutunan din natin yan dun sa panonood sa vlog ni Chef R B. Kaya importante na nanonood talaga tayo ng mga iba't ibang klase ng vlog. Uh, yan yun lang yung ginawa nyo. Oh, yeah. Yan, gagamitin natin pang sala yung ating kamay. Yan. Yan mga ka-Discovery, okay na yung ating pulang itlog. Yan, sampung piraso. Uh, ganun lang kabilis ihiwalay yung pula. Bali, ang gawin naman natin ay i-ano naman natin yung gatas. Kaya mga ka-Discovery, buksan na natin yung gatas. Unahin natin yung iba.
Yan, napakadali lang ng proseso. Lapit natin dito. Ilagay na natin. Okay. Tapos buksan natin yung dalawang condense. Yan. Yan. Okay, napakasarap na leche flan. Okay. Lagay na natin simutin. Isa pa. Yan. Yan. Mm. Okay. Salin. Yan, napakadali lang. Basta masunod lang natin yung tamang proseso. Tapos lagay naman natin yung ano, yung itlog natin. Yan, ten pieces. Yan, tapos ilagay na natin yung ating kinadkad na lemon. Discovery, uh, i-mix naman natin yung ating ano, mga ingredients. Yan, ang sabi nung nanay ni Chef R V, uh, dahan-dahan lang daw sa paghalo para ano, hindi bumula. Yan, dahan-dahan lang natin.
Yan yung ating mixture ng ating ano, ng leche flan. Uh, magre-ready naman tayo ng arnibal. Yan, papainitan natin sa kalan. Tayo ng tigda dalawang kutsarang white sugar sa bawat lanera. Yan, uh, let's go. Uh, painitin natin dun sa kalan. Gamitan natin ng tong. Discovery, hinaan lang natin yung apoy para hindi masunog yung ating arnibal. Yan, galaw-galawin lang natin para ano, balance yung pagkaluto niya. Mga ka-discovery, okay na yung ating arnibal dito sa ating lanera. Yan, nagdagdag pa tayo ng isa, baka kulangin yung ating lagayan. Uh, tatlo lang yung nabili natin na lanera, baka kulangin, kaya nagdagdag tayo. Buti na lang meron tayong stainless. Iyan, let's go. Salin na. Ah, i ano muna natin, salain muna natin tong ano, itong tatlong beses para clear yung ano natin, yung yung ating leche flan pag sinalin sa lanera. Let's go! Mga ka-discovery, salain natin ng three times para walang mga buo-buo, smooth ang ating leche flan na gagawin. Yan. Yan, tapos salain ulit natin pabalik para walang ano. Yan, smooth na smooth. Okay. Sa last, salain ulit natin ang isa pa.
Yun, oh. Smooth na smooth ang ating unang paggawa ng ating leche flan. Yan, bukas matitikman natin kasi i-overnight natin to sa ano, sa rep. Okay. Mga ka-discovery, salin na natin isa-isa sa lagayan. Yan, tapat natin dito para hindi matapon. Masalo pa rin. Okay. Yan. Sali pa natin. Mukhang kasya na yung tatlo ah. Ah, marami na palang magagawa. Tatlo. Sayang kasi yung carnival ng isa eh. Pero okay lang. Yan. Dalawang kutsara lang naman yung gamitin na lang natin yung isa. Okay. Yan mga ka-discovery, tatlo lang pala yung kinalabasan ng ating ano. Ayan, lagyan na natin ng foil. Malalaki kasi pala itong lagayan ko. Hindi ko natansya. Yan. Yan ang foil sa ibabaw. Okay. Yan mga ka-discovery, gagamit tayo ng dalawang steamer kasi hindi kasya yung ano natin, yung steamer natin, maliliit lang. Uh, mga rice cooker lang yung steamer natin. Yan, let's go, sali natin. Tapos dito yung dalawa. Yan, napaka matrabaho palang maggawa ng leche flan. First time ko sa buong buhay ko gumawa na ito. At malalaman natin kung masarap ang kalalabasan. Yan. Yan mga ka-discovery, takpan lang natin.
Yan, at isalang na natin sa ating kalan. Let's go! Iyan mga ka-discovery, uh, yung ating leche flan ay pakukuloyin natin ng ano, ng i-steam natin ng forty to five, forty-five minutes yan. Let's go, mamaya papakita ko sa inyo pag luto na yung ating leche flan. Yan, silipin natin. Yun o. Yun. Mausok-usok na. Iyan mga ka-discovery, okay na yung ating leche flan. Yan, patayin na natin yung ating ano. Yan. Tapos palamigin lang natin siya, ilagay na natin sa ref para bukas ay matikman na natin kung masarap ang kalalabasan ng ating leche flan. Mga ka-discovery, tapos na natin i-steam ang ating leche flan. Ngayon, ilalagay naman natin sa ref para bukas uh, matikman na natin yung pinakalasa ng unang gawa natin ng leche flan. Yan. Overnight natin siyang i ano, sa ref para malinamnam ang lasa. Iyan mga ka-discovery, bukas na lang, overnight natin yung ating leche flan. Mga ka-discovery, overnight na yung ating leche flan. Titignan na natin kung anong kalalabasan na ito. Iyan. Uy. Wow, ganda oh. Kinis, makinis, smooth. Yan, anuin natin ang kutsilyo yung gilid para taob natin. Tignan natin kung anong kalalabasan nito. Yun oh. Gilid. Discovery, na ano na natin yung gilid, itaob na natin ang ating leche flan. Oh, wow! Smoothness!
Yan mga ka-discovery, first time natin gumawa. Ah, medyo na ano lang, nahati kasi yung pagbaligtad ko. Kasi napakalambot ng pagkakagawa natin. Ngayon yung pagka ganun ko nabiyak. Kasi malambot, napaka-smooth nung pagkakagawa natin. Ngayon papatikim natin sa anak ko kay Isaiah kung ano ang kalalabasan ng lasa. Let's go! Patitikim na natin kay Isaiah ang ating leche flan. Iya po ka, Isaiah. Iyon, oh. Yan. Tikman mo na ang lasa ng ating leche flan na gawa. Yan, first time kong gawin yan. Yan. Ang lasa. Sarap. <laughs> Yan, tikman din natin, mga ka-discovery. Uy, naparami na. Yan, mga napaka-smooth, napakalambot. Mmm. Mmm. Sarap. Yan mga ka-discovery, uh, nakachamba lang tayo ng ating gawa sa leche flan. First time natin gumawa pero uh, na ano naman natin, nagawa naman natin ng maayos yung kinalabasan ng ano, nung lasa ng ating leche flan. Yan mga ka-discovery, hanggang dito na lang. Uh, salamat sa panonood sa aking vlog. Kahit first time kong gumawa na ito, salamat kay Chef R B. Yan, shout out sa kasananay niya na nagturo sa vlog nila na ma-share sa iba at magawa ko rin. Hanggang dito na lang, hanggang sa muli. Thank you for watching.